Tumayo ang lahat at tayo ay manalangin.
Panginoong Jesus, maraming salamat po sa lahat ng biyaya na pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Salamat po sa araw na ito na kami po ay muling nagkaroon ng pagkakataon upang matuto. Bigyan niyo po ng lakas ang aming mga guro na silang maghahatid sa amin ng mga kaalaman. At nawa po ay tulungan niyo kami ng aming mga kamag-aral na maunawaan ng mabuti ang aralin ngayon. Patuloy po kayong maghari sa aming mga buhay. Ito po ang aming panalangin. Amen. God bless you.
Magandang hapon, mga bata.
Magandang hapon po.
Maliban ba sa klase ngayong araw?
Wala po.
Tungkol saan ang ating aralin kahapon?
Ito po ay tungkol sa pang-abay.
Kailan nagiging pang-abay isang salita?
Ang pang-abay ay salitang naglalarawan ng pang-uri, pandiwa, at kapwa pang-abay.
May ipapakita akong video, mga bata.
Ang kwentong ito ay pinamagatang Tara Na sa Dagat. Noong bakasyon, namasyal ang pamilya Buena sa dagat. Saan namasyal ang pamilya Buena?
Namamasyal din ba kayo kasama ang inyong mga pamilya?
Opo.
Tuwing bakasyon, saan kayo namamasyal?
Sa Batalan.
Bago tayo magsimula, ay may babasahin tayo maikling kwento. Ano ang dapat tandaan sa pakikinig, mga bata? Basahin nga.
Mga dapat tandaan sa pakikinig. Maupo nang maayos. Makinig nang mabuti sa nagbabasa. Huwag maingay habang nagbabasa ang guro. Unawain nang mabuti ang binabasa. Magtala ng mahalagang salita sa binasa.
Ang Araw ni Juan sa Baryo. Noong isang araw sa isang maliit na baryo, may isang magsasaka na nagngangalang Juan. Tuwing umaga, si Juan ay nagigising ng maaga upang magtanim ng palay sa kanyang bukid. Sa pagtatanim, maririnig mo ang malakas na tunog ng kalabaw na siyang nag-aararo sa sakahan. Ang mga ibon naman ay umaawit sa paligid habang si Juan ay nagtatanim. Sa tanghali, habang kumakain si Juan ng kanyang tanghalian sa ilalim ng puno, maririnig mo ang malakas na ugong ng mga huni ng mga ibon, may mga kuliglig din na nagpapalitan ng kanilang mga tinig sa paligid. Habang si Juan ay kumakain, ramdam niya ang init ng araw na unti-unting umaakyat sa kalangitan. Sa gabi, pagkatapos maghahapunan, naglalakad si Juan patungo sa kanyang bahay. Maririnig mo ang tahimik na pag-ampat ng mga paa ni Juan sa daan. Ang mga alitaptap naman ay nagbibigay liwanag sa paligid habang siya ay naglalakad pauwi. Alam niyo ba ang tatlong uri ng pang-abay na pamanahon, mga bata?
Hindi po.
Ang tatlong uri ng pang-abay na pamanahon ay ang mga sumusunod: Pamanahong may pananda, pamanahong walang pananda, at pamanahong nagsasaad ng dalas. Magbibigay akong halimbawa ng tatlong uri ng pang-abay na pamanahon. Tuwing umaga, si Juan ay nagising ng maaga upang magtanim ng palay sa kanyang bukid. Sa pagtatanim, maririnig mo ang malakas na tunog ng kalabaw na siyang nag-aararo sa sakahan. Sa tanghali, habang kumakain si Juan ng kanyang tanghalian sa ilalim ng puno, maririnig mo ang malakas na ugong ng mga huni ng mga ibon. Sa gabi, pagkatapos maghapunan, naglalakad si Juan patungo sa kanyang bahay, maririnig mo ang tahimik na pag-ampat ng mga paa ni Juan sa daan. Ang salitang may salangguhit sa unahan ay nagsasaad ng paggamit ng pamanahong may pananda at ang pangalawa naman ay ang pamanahong walang pananda at ang pangatlo ay ang nagsasaad ng pamanahong nagsasaad ng dalas. Bago tayo magsimula, tungkol saan ang ating tinalakay na kwento?
Ang araw ni Juan sa baryo.
Anong ginagawa ni Juan tuwing umaga?
Ang gawain ni Juan tuwing umaga ay ang pagtanim ng palay sa kanilang bukid.
Alam niyo ba ang pagkakaiba-iba ng tatlong uri ng pang-abay na pamanahon?
Hindi po.
Basahin nga, mga bata.
Pamanahong may pananda. Ito ay ginagamitan ng mga panandang Nang, sa noon, kung, kapag, tuwing buhat, mula umpisa o hanggang. Pamanahong walang pananda. Ito ay ginagamitan ng mga panandang kahapon, kanina, ngayon, mamaya, bukas, sandali, at marami pang iba. Pamanahong nagsasaad ng dalas. Ito ay ginagamitan ng mga salitang nagsasaad ng dalas.
Naiintindihan po ba, mga bata?
Opo.
Ngayon, base sa ating binasang kwento, ano ang mga ginamit na mga pang-abay na pamanahon? Ano ang mga ginamit na pang-abay na mga pamanahon?
Ang ginamit ng mga pang-abay na pamanahon sa kwento ay isang araw, tanghali at gabi.
Mahusay, ang ginamit na pang-abay na pamanahon sa kwento ay isang araw, tanghali at gabi. Ngayon, ay hahatiin ko kayo sa tatlong pangkat. Bago po ibigay ang aktibidad sa inyo, ay atin munang alamin ang mga pamantayan sa pangkatang gawain.
Panatilihin ang katahimikan at kaayusan habang isinasagawa ang pangkatang gawain. Makilahok sa talakayan at ibahagi ang iyong nalalaman. Tapusin ang gawain sa takdang oras. Gamitin ng tahimik na gumamit na gumawa ng aktibidad. Ipaskil ang inyong gawain sa pisara at ipaliwanag ng buong husay ang inyong tula.
Narito naman ang pamantayan sa pagbibigay ng puntos. Ito ang gagawin ng pangkat 1. Gawing pangungusap ang nasa larawan. Maaaring dalawang pangungusap at tukuyin sa inyong pangungusap na nagawa ang pang-abay na pamanahon. Habang sa pangkat 2 ay uriin ang mga panadalang pang-abay sa kahon. Pangkat 3, tukuyin ang ginamit na pang-abay. Tapos na ba, mga bata?
Opo.
Kung tapos na, ay pumunta sa inyong membro na magbabahagi sa harapan ng klase.
Unang pangkat. Tuwing Linggo, sumasama kami ng aking pamilya sa misa ng parokya. Si Ana ay nag-eehersisyo araw-araw. Pagkatapos kumakain siya ng mga masustansyang pagkain katulad na lamang ng gulay at prutas. Kapag walang pasok sa paaralan, ang mga bata sa aming barangay ay naglalaro sa parke hanggang sa magtanghali. Kanina, kasama ang aking mga kapatid, kami ay nagpunta sa isang restaurant kung saan kami kumain ng masarap na pansit. Tuwing umaga, maaga kaming pumapasok ng aking kaibigan na si Rose sa paaralan upang maghanda ng mga gawain para sa araw na iyon.
Pangkat 2.
Pangalawang pangkat. Pamanahong may pananda. Noong isang linggo, tuwing Sabado, mula umpisa. Pamanahong nagsasaad ng dalas. Araw-araw, gabi-gabi, madalas. Pamanahong walang pananda. Ngayon, sandali, tanghali.
Pangatlong pangkat.
Ikatlong pangkat. Tukuyin ang ginamit na pang-abay. Una, mula umaga hanggang hapon. Pangalawa, kapag dumating na ang bagyo. Ikatlo, noong isang araw. Ikaapat, bukas. At panglima, kahapon.
Talaga namang napakahusay ng bawat miyembro. Nakikipag-usap ba kayo sa inyong mga kaibigan o sa inyong mga kakilala?
Opo.
Sa pakikipag-usap, bakit mahalaga ang paggamit ng pang-abay na pamanahon?
Mahalaga ang paggamit ng pang-abay na panahon sa pakikipag-usap o Pakikipagkomunikasyon upang mas magkaintindihan ang mga taong nag-uusap o nagkukwento.
Tungkol saan ang ating pinag-aaralan ngayong araw, mga bata?
Tungkol sa tatlong uri ng pang-abay na pamanahon.
Ano ang tatlong uri ng mga pang-abay na pamanahon?
Pamanahong may pananda. Ito ay ginagamitan ng mga panandang nang, sa noon, kung, kapag, tuwing, buhat, mula, umpisa, o hanggang. Pamanahong walang pananda. Ito ay ginagamitan ng mga panandang kahapon, kanina, ngayon, mamaya, bukas, sandali, at marami pang iba. Pamanahong nagsasaad ng dalas. Ito ay ginagamitan ng mga salitang nagsasaad ng dalas. Ang halimbawa nito ay ang mga salitang araw-araw, gabi-gabi, taon-taon, oras-oras, kani-kanina, mamaya, parati, madalas, at marami pang iba.
Ngayon, kunin ninyo ang inyong lapis at ang Filipino notebook at sagutan ito. Tapos na ba, mga bata?
Opo.
Kung tapos na ay makipagpalitan sa inyong katabi at tayo mag-check. Ngayon, kunin ninyo ang inyong lapis at Filipino notebook at isulat ang inyong takdang aralin. Tapos na ba, mga bata?
Opo.
Kung tapos na, ay pulutin ang kalat sa ilalim ng inyong upuan at ayusin ang upuan. Yun lamang, mga bata, tapos na ang klase.